Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus, Enero 20, 2025, habang ang enerhiya ng Aquarius season ay bumabalot sa iyo, isang bagong kabanata ng iyong buhay ang nagsisimula. Ang Enero 20 ay nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang kaluwagan at hangin ng panahong ito, habang nananatili kang matatag sa iyong likas na katatagan. Ang iyong pagiging grounded ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang anumang darating, ngunit tandaan na ang panahon na ito ay hindi lamang tungkol sa pagkilos kundi pati na rin sa pagbubulay at pagninilay. Sa ika-22 araw ng lunar calendar, mayroong pambihirang pagkakataon upang palalimin ang iyong koneksyon sa iyong sarili at sa mga mahal mo sa buhay. Maglaan ng oras upang magmuni-muni at mas maunawaan ang iyong mga damdamin, layunin at relasyon. Ang iyong tapat at matibay na espiritu ay nagiging ilaw sa mga pagkakataong nangangailangan ng suporta ang iyong mga mahal sa buhay. Ang iyong pagiging maaasahan ay nagbibigay ng lakas sa iba, ngunit paalalahanan ang iyong sarili na ang pagtulong sa iba ay hindi nangangahulugang dapat mong kalimutan ang sarili mong pangangailangan. Hanapin ang balanse sa pagitan ng pagiging handang magbigay at pag-alaga sa iyong sariling kapakanan. Tandaan, hindi mo maibibigay ang iyong pinakamahusay sa iba kung ikaw mismo ay naubusan ng enerhiya. Sa araw na ito, ang buwan sa Libra ay naghihikayat ng pagkakaisa sa mga relasyon. Ang harmonya ay mahalaga, kaya't pakinggan ang sinasabi ng iba, ngunit huwag kalimutan ang iyong sariling tinig. Habang umuusad ang araw, suriin ang mga damdaming maaaring magdulot ng tensyon o galit. Minsan, ang pagkakaroon ng matinding emosyon ay maaaring makasira ng iyong paghusga, kaya mahalaga na manatiling maingat at mapanuri. Ang iyong likas na intuisyon ay isa sa iyong pinakamalaking lakas. Gamitin ito bilang gabay sa paggawa ng mahahalagang desisyon, lalo na kung tila magulo ang sitwasyon. Ang pagkamalay sa iyong mga damdamin ay hindi kahinaan, ito ay nagbibigay daan upang mas maging malinaw ang iyong pag-isip at mas mahusay ang iyong mga kilos. Ang tahanan ang iyong pinakaligtas na kanlungan, at ang pag-aalaga dito ay magdudulot ng kapayapaan sa iyong puso.
Gawing mas komportable at kaaya-aya ang iyong kapaligiran. Maaaring ito ay simpleng pagsasaayos ng iyong tahanan, pag-aayos ng iyong mga gamit, o pagbibigay pansin sa mga detalye na nagpaparamdam sa iyong tahanan bilang iyong santuwaryo. Ang paggawa nito ay hindi lamang nagpapaganda ng iyong paligid, kundi nagbibigay din ng mas malalim na koneksyon sa iyong sarili. Ang simpleng kasiyahan, tulad ng pag-inom ng mainit na tsaa, o pag-upo sa isang tahimik na sulok, ay maaaring magdulot ng malalim na kaginhawaan at kasiyahan. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pagnilayan ang mga nangyari. Anong mga aral ang iyong natutunan? Paano mo mapapanatili ang balanse sa pagitan ng pagbibigay at pag-aalaga sa sarili? Yakapin ang enerhiya ng araw na ito bilang isang paalala na ang buhay ay hindi lamang tungkol sa paggawa at pagtulong, kundi pati na rin sa paghanap ng harmonya at kapayapaan sa sarili. Tandaan na ang mga simpleng hakbang ay maaaring magdala ng malalaking pagbabago sa iyong pang-araw-araw na buhay. Magpatuloy ng may tiwala sa sarili, pagmamalasakit sa iba, at pasasalamat para sa mga biyayang dumarating. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.